Kiss na, kiss! Kiss na mga biyuda!
Hindi na makalapit.
Talaga naman. O, kain na muna.
Kanina pa kayo iniintay kasi makakaalis lang kami pag nandito ka na.
Pakilala kita.
Kilala ko niya?
Upo kayo.
Kilala ko ni Maring Puring. Oo, kilala ko. Oo, kilala ko yan.
Yan ang sa
Lola, kain ka pa.
Kilala ko yan, pati tatay mo eh.
Siya yung panganay.
Kilala ko ito.
Ay! Huwag kang maiisip yung matangkad siya.
Tapos si Ate.
Ano? Ay na si Ali.
Bakit kayo aalis?
Ay!
Hindi.
Ay, kalalabas ko lang. Ay, ano pa na? May nanay, kumuha ka pa, nanay. May bagong manok na ano, burger. Nakasabaw.
Maaga ang ano, maaga ang ano. Maring Dory, huwag ka dyan. Si Maring Puring lang siya, si Maring Ines.
Huwag ka eksena.
Huwag ka dyan, Maring Kayo.
Huwag ka eksena, Roro.
Mamaya, sila muna.
Hawak kamay daw. Hawak kamay.
Hawak kamay pa. Wow! Nawala na yung pastor ni Maring Puring.
Nabablur ako dyan sa happy birthday na yan. Masyado masilaw.
Ah!
Na wala. Yan, ganyan muna, ganyan muna. Maring kumaring Puring, umalis ka dyan. Mari ko. Ka dyan.
Ay, ubusin niyo na. Uwi na tayo.
One, two, three, smile.
Gusto ba?
Oh, Ines, smile dyan. Yan ang best friend natin si Mari. Smile.
Okay na, Dory.
Okay. Ako nang magsisend sa inyo.
Hindi, ano to eh, pang YouTube.
Oh, wow! Ilalagay daw yan sa YouTube.
Sige, okay lang.
Ilalagay daw yan sa YouTube. Mag-smile kayo mabuti.
Nagbablog yan eh, vlogger.
Oh, wow.
Hi!
Smile. Ah, ayoko dyan sumama sa vlog. Hoy, nagbablog si, uh, si Ma'am. Magkaway-kaway kayo.
Nag-iisip kami kung ano isisiyato namin.
Nagbablog kayo. Picture. Ay, wow! Wala naman yung ipapamanika natin pareho, nawawala.
Teka, teka, teka muna. Sandali lang.
Ay, dati, halika.
Hindi kasya si Kurne.
Ano ba to? I- ihaharap natin ng ligaw o ano?
Teka lang muna.
Dalawa. Dalawang byuda.
Ako mag-picture. Tama.
Ayaw, ayaw ko po.
Ha?
Atras.
Bawal ako magpa-picture.
Ganun lang.
One, two, three.
Lili
Diyan na! Uy, Mari, dito ka, Mari. Diyan na, diyan na.
Liliit ba dyan?
Halika. Ay, kapit, halika.
Liliit o lalaki?
Sa halika na.
Ah, ano muna?
Ay, halika, halika.
Huwag muna huminga ha. One, two, three.
Papi, hawakan mo to.
Sama ka po.
Papi,
Sa inyo sa akin yan, ha?
Sama ka po.
hawakan mo to. Ganyan, tutok mo lang.
Ah, hawak ko lang.
Oh, naka-video yan.
Tutok mo lang kasi nasa YouTube daw kayo. Ay, sinasabi ko lang.
Ayan, oh. Ah.
Nakamimiss ba yun?
Oo, oo.
Oo nga. Lori, sali ka.
Ay, ay, ayoko nga.
Ayan si ano, oh.
Ay, ayoko yan. One, two, three. No, no, no. Hindi ako magaganon.
Ayaw.
Bawal sa akin yun. Binabayaran ng exposure ko eh.
Grabe ka talaga.
One, two, three, smile.
Ba't ang ganda nila, no?
Walking ha, walking.
Ang ganda nila talaga.
Siyempre.
Matanda na, maganda pa. Matanda pa na talaga.